Kulay na ang aming bayan. Ayan, makulay. Ang dami ng banderitas. Puno na ng banderitas ang bawat kalye dito sa poblasyon ng Santa Elena. Ayan, oh. Malapit na ang fiesta. Kaya may mga banderitas na. Ayan, meron ding mga iba-ibang cart ng mga kakanin. Ayan, kapag magpipiesta na, marami ang ganyan. Marami mga kukutin na nagtitinda niyan. Ayan, oh. Ito ang iniintay nating mga nanay. Yung ganito, mga palanyag. Hinintay natin ito kapag malapit ang fiesta at tayo'y nakakapamili ng mga mumurahin, mga gamit sa bahay at mga damit. Ayan, oh, haba na oh. Dami na pala. Ngayon lang ako nakapaggala dito. Ngayon ako nakapaggala, ang dami na palang palanyag. Oh, ang dami ng palanyag. Punta pa natin doon hanggang sa dulo. Mm-hmm. Maganda na mamili. Lalo na yung mga gamit sa kusina. Ayan, oh. Ang dami na. Ah. Ako talaga naglakad lang para makita ko ito. Ngayon ko lang nakita. Ang dami na pala. Meron pa din sa kabilang kalsada. Babalikan natin para makita ninyo ang maraming palanyag. Oh. Ito din ang pinakihintay ng mga nasa barabarangay. Mga nasa barangay, iniintay din nila ito. Yung pagkakaroon ng mga ganitong palanyag at kahit paano ay nakakamura sila sa mga bilihin. Ah, hanggang dito pala ito sa ano, dulo. <laughs> Oh. Wala na siya doon sa pinakasentro. Andito siya sa um, ano, oh. Dito na siya sa may paahon, sa may checkpoint. May checkpoint. Dati nandun lang ito sa sentro, sa crossing. Hmm. Ayan, dami. Oh, ayan, mga mga ano, mga bed cover. Oh, mga bed cover, mga punda. Ayan, ito, mga pilo, ano, mga punda ng pilo hotdog. Dami. Hiningal ako. Ayan, hanggang dito na lang pala siya. Oh. Hanggang dito na lang. Ayan. Ayan, hanggang dito lang sa may gasolinahan na Sunshine. Babalik tayo, babalik tayo. Titignan natin yung isa pa, yung kalahati nandun sa kabilang kalsada.
Ah, dito tayo sa kabilang kalsada. Ayan, mga daming ano, mga daming bilihan ng pagkain. Kapag magagala sa gabi, di ka magutom yung mga pagkain. Ayan, dito tayo sa kabilang kalsada. Dito tayo sa may park. Paahon sa may munisipyo. Ayan, oh. Andito, ayan. May magandang bula. Balon. Ayan. Ang palanyag. Ang dami na, ang haba. Ayun, oh. Hanggang dun. Ito ay paahon na ng munisipyo. Oh. Ito, mga gamit sa kusina. Oh, yan. Mga pinggan-pinggan. Mga pinggan. Oh, yan. Ang gamit sa kusina. Mga kaldero. Ayun. Mga ipit. Ang daming ipit. Sandok, oh, kapag may handaan. <laughs> Sandok na mahaba ang tangkay. Para hindi masyadong darang ang kamay. Ay, mga planggana at timba, oh. Ayan. Ayan. Hanggang dito na. Ayan, ang mga kaakit-akit sa mga bata. <laughs> Mga pang-akit sa mga bata. Ayan. Kaya hindi pwede magala ang nanay. May kasamang bata na wala laman ang bulsa. Ayan, daming laruan, oh. Oh, ayan, may tumatakbo pang train.
Bang bang.
Ayan, oh, ayan, oh. Naku, mga bata, dami kayong mapipiling laruan. Dito tayo sa amusement park. Ayan, sa amusement park. Nandito naman tayo sa Peryahan. Ayan. Oh, ang Peryahan. May ano na pala, may gate. May entrance na yata sa pagpapasok dito. Di ka na makapasok, wala kang bayad sa entrance. Oh. Ayan, ang mga bingguhan. Ayun. Mm. Yan, ang harap-harap ng mga bata. Oh, yan. Ayun yung pasyutan, oh. Ayan. May bakod na. Dati wala. Dati wala siyang bakod. Ayun yung ah. Ayun yung Ferris wheel. Ferris wheel. Yan. Ferris wheel. Tawag namin dyan ng bata pa kami ay tilibong. Tilibong. <laughs> Tilibong ang tawag namin dyan nung bata pa kami. Ayan. Oh. Ayan. Uwi na tayo at gagabi na. Ayan, dumidilim na tayo, naglalakad lang. Pinasyal ko lang kayo.